Magandang araw, panibagong video. Sa video na to, tayo ay magkakawil. Diyan nga pala nakakuha ng bulate yung mga kapatid. Bali tatlo lang po pala kami magkakawil mamaya. Kaya isang lata lang po yung gagamitin namin kasi magkapatid naman po talaga kami. At yun na nga po, parang madami na po kami nakuhang bulate. Nagkuha nga po kami ng bulate sa tabi ng bahay namin. At ito na po yung bulate nakuha namin. Sa mga taong takot po sa bulate, excuse po. Sorry po kung na-video ko po to. Dahil nga po hindi po talaga ako takot sa bulate. Dahil po nung bata pa ako, mahilig po talaga akong mangawil. At ito na nga po yung bulate natin nakuha. Sobrang dami. Pero mamaya kulang pa po yan. At yung kapatid ko nga dyan, gusto niya mahawakan ng bulate. Tapos dito nga po, malapit na po kaming umalis. Kasi sabi ng kapatid ko, kulang pa daw yung bulate namin. Kaya ayun, nandyan si kuya nagkakape. Kasi nga po morning pa po ngayon. Siguro, siguro mga five A M pa po dito sa amin. At ito na po yung kawil natin. For the go. On the way na po tayo sa pagkakawil. Sabi ko nga sa kapatid ko, siya yung magdala ng kawil. Kasi nga nahihirapan ako kasi nagbibideo ako. At ito na nga po kung nakikita niyo, nagdaan na kami sa may palay. Dahil nga po dito sa amin ay pananiman na ng mga palay. Kaya nga po parang medyo maputik yung daan namin. Dahil nga po sa kasipagan ng mga tao, nagtanim na po kami ng palay. At nandito na po kami sa may buhangin. Malapit na po kami sa pangangawilan namin. Habang naglalakad po kami, nagbibilang nga po yung kapatid ko dyan. Nagbibilang po siya kung may uli o wala. Hanggang sa natapos yung ano sa buho. Palagi nga po namin itong ginagawa kapag nagkakawil kami. Hindi ko po alam sa inyo kung ginagawa niyo rin po to. At dito na nga po, maglalagay na po tayo ng bulati. Para nga po makapag-uwi na tayo at may mahuli na. Dito nga po sa amin, kapag nagkakawil kami, hindi po namin sigurado kung may uli kami mamaya. Dahil nga po ilog lang po ito at hindi fish pond B. Buti nga yung kapatid ko hindi takot sa bulati. Kaya naman siya na yung naglalagay ng bulati sa kawil ko. Sa oras na yan, nagkukwentuhan nga kami kung may mahuli ba kami o wala. Kasi nga parang wala nang isda bi, nahubos na ata. At ito nga, sinitap ko lang yung kamera para makita niyo naman po ako. Oy! Hindi na nga po pala ako nagbihis, kahapon pa yung suot ko na yan. <laughs> Dahil nga sa tamad ako magbihis. At ito na nga, nagkakawil na kami ng kapatid ko. Nagtatalo nga kami ng kapatid ko dyan kasi magkalapit kami mangawil. Baka kasi wala kaming mahuli. Kaya sinabi ko sa kapatid ko na umalis na lang siya. Doon na lang siya sa ibang lugar. Kaya ayun, umalis na yung kapatid ko. Ang daling kausap, no? Nang iniwan ako ng kapatid ko, may nahuli pala ako, bi. Isa pala po itong pait. Dahil nga dito sa ilog namin, mga pait lang yung nahuhuli. At saka yung mga tilapia. At ito na nga, dahil naubos po yung bulate natin, pumunta ako dito sa kapatid ko. Kasi nga isa lang po yung bulate natin. Tapos isang uli din po eh. Dahil nga po nagugutom na ako, nagdesisyon po ako umuwi na lang. Iniwan ko po pala dyan yung kapatid ko at umuwi na ako. Tapos may nakita akong naggagayad.
Naggagamit po sila ng kulambo para makahuli ng isda. At ito na nga po. Iniwanan ko na talaga yung kapatid ko kasi nagugutom na ako. Kaya bye-bye!